Happy Sunday! Ito nga po pala yung pagpapakain namin noong nakaraang linggo. Bale, itong unang aso na pinakain namin, hindi namin alam kung saan siya nakatira, pero hindi rin siya doon sa may lugawan. Pero medyo madalas ng ilang linggo namin siya nakikita dito, kaya alam namin na palaboy lang siya. At ito din nga po pala yung araw na nakita namin si Cookie, yung aso po na pina-adapt namin. Ang una talaga namin napansin sa kanya ay yung collar niya, kaya natunugan namin na merong may-ari sa kanya. Pero dahil wala naman siyang inuuwian at nakatambay lang siya doon sa may lugar namin, at madalas nga napapansin namin, gusto niya tumambay at matulog kung sa may mga tao na nakatambay din. Mas kampante at hindi siya takot kahit may tao. Pinakain at pinainom din namin siya niyan. Kaya nga medyo natagalan kami magtinda ng araw na yan kasi hindi kami makauwi-uwi. Pinag-iisipan talaga namin mabuting mag-asawa. Ano nang mangyayari kay Cookie kapag umuwi kami? At alam ko may mga iba din nakanood sa inyo ng live namin. Binobroadcast ko talaga na for adoption si Cookie. Kasi nga ayaw namin na umuwi nang hindi siya na ipapa-adapt dahil paano na lang kapag kawala kami, baka masagasaan lang siya doon sa lugar na yon. At ito naman yung sumunod na pinakain namin, yung lagi nyo rin nakikita, yung brown at black na aso na talagang mailap sila at takot sila sa mga tunog ng sasakyan. Kaya ganyan talaga namin sila pinapakain. Ayaw kasi nila lumapit, kaya ang ginagawa na lang namin, talagang binubusog namin sila. At ayan nga, pinakain namin ulit si Cookie. Medyo mahinhin kasi siya kumain eh. Etong dalawa naman sobrang lalakas. Halos sa kanila talaga nakakalahati yung dala namin pagkain. Pero ayos lang dahil para sa kanila naman yan. At ito naman yung sunod na pinakain namin, si Alapan. Buti na lang bago pa kami makauwi niyan, lumabas na siya at napakain namin siya. Akala ko nga hindi siya dadaan eh. Tignan niyo naman, nagpapakwit pa siya. At lagi nga namin yan siya sinasabihan na ang pogi-pogi niya. At ayan na, eat and run na siya. Uwi na siya niyan pagkatapos niya kumain. Pero huwag kayong mag-alala, nilingon niya naman ako eh. Yun na din siguro yung sign na nagpasalamat siya sa amin. Tignan niyo naman si Cookie oh. Naging bantay na din talaga siya ng paninda namin. Eto nga po pala yung pinakain namin nung araw na yan. Alam niyo ba, napansin namin, parang nagkakaroon ng shortage sa manok ngayon dahil madalas walang tinda o kung minsan naman maliliit yung manok, at kahit maliit yung manok, ang mahal na ng kilo. Bakit kaya ganun, no? Pero tiis-tiis lang hanggat kaya pa naman ng budget. At kahit papano, nagpapasalamat kami dahil may mga taong tumutulong at sumusuporta sa amin para marami din kami mapakain sa kanila. Pero no, sana naman dumating din yung time na bumaba na yung presyo ng manok para mas marami kami mabili sa kanila. At ayan nga, hinaluan na namin ng Yum Yum Dog Food para mas dumami at para mas healthy. At ito naman yung sunod na pinakain namin doon sa may sea oil. Ayan nga sila, kapag sinisitsitan na namin sila, sabay-sabay na yan sila nagsisilabasan. Mga Tuta pa lang kasi yan kaya makukulit talaga at malalakas kumain. May isang pusa din kami pinapakain dyan, yung kulay puti. Alam niyo ba, kulay blue ang mata niyan. At ito naman si Princess, pilit na kinuha para kumain. Yung cute na cute na tuta na nakikita niyo sa may sea oil, siya po yun si Princess. Botchog na botchog yan siya at napakakulit. Pero pasensya na po kayo dahil hindi po siya for adoption. Meron po nagmamay-ari sa kanya. At ayun lamang po, sana po nasayahan kayo at natuwa kayo sa mga videos namin. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta at panonood niyo sa amin. Hanggang next week po ulit na pagpapakain.